Bee. Dami. Ay.
Tinatampal-tampal kaya. Kaya, kita, kay Berna, kinukuha na ka. Nadukot. <laughs>
<laughs> Ay, ang laki niyan ah.
Ayan. Sige, lagay mo na.
Laki ng bee. Sandali lang. Idol, picture na natin.
Dito po kami ngayon sa bahay nila Idol Bernie sa Sitio Katigbak, Barangay San Agustin, Magallanes, Cavite. Ang ganda po ng lugar dito sa Magallanes. Ayan po ang nanay ni Idol Bernie. May karga po ng bata, si Nanay Inang Herco. Ayan po. Si Kuya Ariel Herco, kapatid po yan ni Idol Bernie. Ayan o. At sinama ako ni Idol dito sa kinalakihang lugar niya, dito sa Sitio Katigbak. Samahan nyo kami mga idol at ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagkuha ng honey bee sa ilalim ng lupa. Si Idol Bernie ang kukuha ng honey bee dito sa paligid ng bukid sa Magallanes, Cavite. Itinuro ni Nanay Inang kung saan may nakita siyang butas na may honey bee at kailangan ng kuhanin, at si Idol Bernie ang inutusan niya. May dalang itak at bunot ng niyog na gamit para sa pagkuha ng honey bee si Idol.
Baka mangagat yun ay.
Awan, hindi ako marunong na. Yun daw eh. Nakikita na raw sa palabak na yan. Sinusulan daw na, ayan, sinusulan yata.
Oo.
Ayan oh.
Saan?
Ay, tag-ulan na yan.
Ha?
Tag-ulan.
Ha?
Sandali. Idol.
Papalamin, ulan.
Saan dyan? Ayan, yung butas na yan.
Yan idol. Oh.
Anong tawag dyan?
Honey bee.
Di bakit dyan nag ano?
Yan na, gusto mo?
Sana siya rin hindi natin na.
Di bakit dyan sa butas nag ano?
Ay siya, hoy, are puspura.
Ano, tirahin natin, idol?
Baka kagatin tayo.
Abay malamang.
Kumuha na, ano, kumuha ng tawag doon. Kamiseta. Pambalot, ha? Berna.
Kaya, sanay ka sa ganyan, idol? Ha?
Nakukuha din.
Ah.
Nilinisan muna ni Idol yung paligid ng butas na para hindi siya makagat ng mga bee o laywan.
Ayan po, kailangan lang pausukan yung ano, butas ng lupa na pinag-anuhan ng honey ay ng bee.
Ang daming laki oh.
Ay.
Laki na nakuha honey bee, ay ng bee oh. Honey bee pala, honey. Nasa ilalim ng lupa. Grabe. Uy, kampat mamaya kagat din ako nito. Ah, ayan, laki na to, oh.
Yung naroon sa kwa.
Ah. Malaki yan oh. Yan oh, ang dami oh. Kuha ang ay. <laughs> Ako ang honey. Sa ilalim ng lupa, grabe.
Nung isang araw, nagyayakag na yung anak ko, paparyan.
Oh. Ah.
Yung babae. <laughs>
Kaya lang hindi na nakuha.
Hindi.
Sanay pala to si ano, Idol Bernie diyan.
Ganda pag-araw at kita ay paggabi mahirap sa
Oo. Ay, ayun oh, ang daming ano, honey oh. Nakuha doon sa ilalim ng lupa. Kaya lang mag-ingat dun talaga sa mga ano, pukyutan oh.
Hindi man pukuyutan yung tawag dyan, laywan.
Ah. Laywan? Ah, laywan ba? Yun yung B.
Hindi ko na kuya ng honey bee kung yung isa. Parehas yata.
Ay, ganon. Akala ko dati na yung nasa ano sa taas lang sila.
Ay, yun. Pukyutan ang tawag doon.
Sa taas. Ito, laywa.
Oh, laywan.
Ay, laywan. Ah, laywan pag nasa ilalim ng lupa. Ah.
Ayan o, pukyutan.
Pukyutan pag nasa taas ng kahoy o mga puno.
Yan. Uy. Ganda mong ano, kaserola. At nakaba. Kuha pang kaserola.
Oh. Ito si nanay, oh. <laughs> Game na game si nanay magkukuha ng video, oh. <laughs>
Ay siya. Ay, wala na ba yan?
Ito po si nanay, ano, nanay ni Idol Bernie. Ang dami niya, Idol, nakuha mo, ah.
Marami pa? Yan, titiwarik.
Ay, dami.
Titiwarik lito.
Ay, kamuti, papunta rito.
Tabingin ang kaserola.
Ay, titiwarik, oh.
Oh.
Ha?
Tatapon.
Oo. Ang dami niyan, Idol, ah.
Yun.
Punta na dito sa taas. Okay na yan? Dali lang. Oh, kadami nakuha, oh. Oh, yan, oh.
Sa inyo, pangain.
Kanya.
Oh, kain ka raw, be, oh. Ng honey.
Makagat yan.
Kain ka na ng honey, be.
Mamakagat.
<laughs>
Ano, be, kain ka?
Sarili sinama ng nanay mamuha.
Para akala mo tayo badyaw eh. <laughs>
Kumakapit pa yung mga bee, oh.
<clears throat> Buti nga maano yan. Hindi malupit.
Tumakbo kasi lumalapit na sa akin.
Gagay mong lapis mo lang.
Sabi ko, mamaya makagat pa ako eh. Mamamantal pa na.
Ha?
Nakita ko kasi doon sa ano, lumalayo yung mga kumukuha nito eh.
Hindi lang naman mantal. Ano, talagang malaki. Hindi naman akala eh, ano eh, wala naman sa tsura kayo namuhag.
<laughs>
<laughs>
Pangain na ito.
Ha?
Ano?
Mamaya na? <laughs> Nakakatuwa lang eh.
Mamaya, ubos na yan.
Kakalasing na.
Pipiga lang to bago nilalagay sa bote.
Sinasala.
So yun, thank you po sa lahat ng mga nanonood ng video ko na ito. Thank you rin po sa pamilya Herco sa Magallanes, Cavite, kay Nanay Inang Herco sa pagpatuloy nila sa akin sa bahay nila sa pagtanggap. Thank you po. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Lops Olaguir. Thank you po and God bless.